Ayun! So what's up mga kabigote? Welcome back again sa aking munting YouTube channel. Yan. At kung bago ka pa lang mga kabigote dito sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and share our video. And hit the notification bell button para lagi ka ring updated sa aking mga video. Yon! So ngayon mga kabigote, ang pag-uusapan natin ay tungkol doon sa mga dilute. Ano? Ano nga ba yung tinatawag nating dilute? Ano at bakit ba tayo mayroong tinatawag na dilute? So ngayon, meron akong mga ilang ibon na ipapakita sa inyo at para ma-explain sa inyo ang ibig sabihin ng dilute. Ayan. So ayun na nga mga kabigote, ano? Ngayon may hawak ako sa uh, isang halimbawa ng dilute nating tinatawag. So ito isang hen na fourth generation natin mga kabigote. So siya ay isang dun. O, ano nga ba yung tinatawag nating dun? So ito mga kabigote, isang dilute blue bird. Ano? So siya ay isang uh, dilute uh, blue check, toy stencil two. Ayan, ang kanyang uh, wing pattern. Okay. Ito ang kanyang wing pattern at siya ay isang hen. Ayan, kung makikita ninyo, isa siyang toy stencil. Kaya ang tail bar niya, klaro, ano? Kahit siya isang dilute, klaro ang kanyang tail bar, walang uh, even ang pagkakadistribute mga kabigote. So sila, siya ay isang dilute uh, blue or kaya yung tinatawag nating dun. Kasi ang dilution ng uh, dilution ng isang bluebird ay dun mga kabigote. Ano nga ba? <coughs> Sorry. Ano nga ba kapag ano, uh, tinawag nating dilute? Ibig sabihin mga kabigote, yung intensity ng color ay binabawasan o kaya ay mas pinalalight. Kaya naman uh, ang counterpart ano ng dilution o pag sinabi natin uh, dun, ito ay isang dilute bluebird. Okay? So siya ay isang dilute blue blue check. Okay? So siya ay isang dun uh, toy stencil uh, two. Yan, T S two. Okay? So hindi siya katulad ng mga normal na ano, na mga blue check mga kabigote, mas light ang kanyang color. So siya ay isang dilute blue check at uh, siya ay isang dun bird. Okay? Or dun, yung tawag ng iba, dun or dun, ano? Ganda mga kabigote, oh. Ayan. Ayun mga kabigote, ayan, may hawak pa nga ako na isa rito, isa pa uling dilute bird, isa uling dilute blue mga kabigote. Siya naman, ang pattern niya sa wing, uh, ang wing pattern naman niya mga kabigote ay isang T-check. Yan! Oh, di ka? Okay, yung kanyang, uh, yung pinakita ko kanina ay isang uh, checker. Ito naman ay T-checker. Yan. Isa rin siyang uh, dilute blue mga kabigote kasi meron silang mga tail bars. Okay? So siya ay isang toy stencil uh, two three, T S two and T S three.
Light bronze at saka itong white mga kabigote. Yung mga white markings na iyan mga kabigote, ayan ang tinatawag nating T S three o Toy Stencil three, white. Ayan o. Okay? Yung T S two naman, light bronze. Ayan mga kabigote, nakikita ninyo. Okay? So ito ay galing kay Tol Bernie mga kabigote. Yan. Ito si Berna. Tawag ko dito ay si Berna. Yan. Isang stencil mga kabigote. Toy stencil. Okay? Dilute blue. Ayun, another dilute mga kabigote ang ating hawak. Ayan. Isang partial T-checker. Pag sinabi natin partial, ibig sabihin, hindi buong shield niya ay uh, bat-bat ng T-check. Ano, yung part lamang ng kanyang shoulder. Yan, dito. Ano, ang mayroong T-check. Pagdating dito, nagche-checker na yung iba. Ano? So, siya ay partial T-checker lamang, hindi kumpleto. Ano? Ah, pero makikita natin mga kabigote ang kanyang T-pattern. Ito ay fourth generation mga kabigote. So T S two and T S three, fourth generation mga kabigote. Sariling likha natin sa Pilipinas mga kabigote. Yan oh. Ay, so medyo mapalag. Aw! Ganda mga kabigote oh. Gandang ibon. Oh. Ngayon kukuha naman tayo mga kabigote ng isa pang dilute. Ito dilute blue rin mga kabigote. Yan. Ay, dilute blue rin. Ayan. So done din siya mga kabigote. Okay, T S two and T S three. Ganda mga kabigote oh. Ayaw sa mga kabigote, hawak ko ang pang-apat na ibon na, na aking ipapakita. Ayan, ito isa sa mga breeder natin ng ano for uh, racing form purposes. Kung makikita ninyo, maganda na yung kanyang format. Isa rin siyang dan mga kabigote. So dilute blue rin siya. So siya ay isang T-checker, pero kung makikita natin, ang uh, mayroon lamang uh, toy stencil na marking sa kanya ay yung kanyang bar. Ayan o, yung bar lamang mga kabigote ang mayroon. So hindi buong uh, shield katulad nga nung ating uh, mga unang ipinakita sa inyo. Ay kasi nga ito mga kabigote ay first generation pa lamang nung ang F one at saka ng racing pigeon. Pero ang ganda na mga kabigote. Oh. Ah, yan oh. O, sa kabila yan meron din. Hindi, hindi lang masyadong kita kasi hawak pa. Ayan. Mapalag mga kabigote, matapang na ibon kasi ito. Oh. Ang ganda ng katawan mga kabigote. Saka yung pag hinawakan mo siya, hindi na siya yung malambot, hindi na fluffy yung ilalim. Kasi mga stencil mga kabigote, fluffy yung ilalim. Ah, ito hindi na. Ganda oh. Aray mga kabigote, kung kanina puro hen ang aking pinapakita sa inyo, aba, magpapakita rin naman tayo ng cock. Oh. Kaya ng male. Ito mga kabigote ang ating fourth generation dito. Okay? Isa sa pinagmamalaki ito ng aking loft dahil ito ay aking uh, sarili ng uh, palabas mula doon sa Classic Oriental Frail at saka sa mga racing pigeon. Okay? Ito yung father ng ating mga ano, ito yung pinangko-crossbreed natin sa racing pigeon mga kabigote. Ayan oh, fourth generation. So siya ay isang dilute blue. Spread naman siya mga kabigote. So hindi siya uh, Uh, ang pattern niya sa ano sa shield ay T. Oh. Spread with the T pattern mga kabigote. Kung makikita nyo yan, may mga T pattern siya, maliliit na T sa kanyang uh, shield. So pero siya isang spread uh, bird mga kabigote. Ano? Toy stencil, frill stencil yan. Nagmomolt siya ngayon, lumalabas na ulit yung tails niya. Panibagong uh, sibol, ayan. Okay? So hindi pa lang nabubuo yung kanyang uh, frill sa tails kasi nga mga kabigote, siya naman ay fourth generation pa lamang. Uh, pero ang wing flight niya mga kabigote, ayan, swabe na. Ay, napakadalang mga kabigote ng dilute sa na kak na dilute mga kabigote. No? Iilan lamang pa. No? Kumbaga mas marami ang hen eh, na dilute. Ayan oh. Ganda nito mga kabigote. Okay? Isang blue spread o dilute blue spread toy stencil. O, done. Ganda mga kabigote oh. Ayun mga kabigote, isa pa. Ayan. O, ito naman mga kabigote ay isang dilute recessive red o isang dilute red bird. Ano? Fourth generation din natin ito mga kabigote. Ah, kumbaga, ito ay tinatawag nating yellow, ano? Recessive yellow. Kasi mga kabigote, ang dilute ng red ay yellow. So kapag dilute recessive red, di ibig sabihin ang counterpart niya sa dilute ay dil, uh, recessive yellow. So ito mga kabigote, isang recessive yellow. Ayan. Isang T S three recessive yellow. Okay. Pero siya mga kabigote ay dilution ng red. Ibig sabihin siya ay isang dilute recessive red. Ano? Oh, napakagandang ibon mga kabigote. Ang laki. Ano? Nag-iisang yellow na dito sa aking loft. Ayun oh. Ang ganda. Ilayo natin para mas kita siguro. Yun oh. Gandang ibon nito mga kabigote. May inakay ito ngayon. Nagsusubo ito ngayon dito sa flight. Ano? Kinuha ko lang muna. Ayan. So mga kabigote, oh, last na ito na dilute na aking papakita sa inyo. Ay. So isa rin siyang T-check mga kabigote. Dan. Karamihan kasi ng dilute natin mga kabigote, sa dan talaga pumapatak. Ano? Yan oh. Isang T-checker mga kabigote. Oh. Ang gandang ibon mga kabigote. Isang T S two. Ayan. Makikita natin ang kanyang uh, markings. Ayan, T S two. So hindi pa lang complete pero malinaw, ano. So hindi siya opal. Ay, kasi nga ito ay nagmula mismo do sa ating mga pure breed mga kabigote ng uh, stencil. So kung makikita nyo mga kabigote, pang race na pang race na ang pormahan niya. Ang size niya ganon, hindi maikli ang katawan kasi mga stencils karamihan maikli katawan niyan. Ito haba na. Uh, medium size na siya mga kabigote. Pati yung kanyang ato ka mga kabigote, ayan, oh, ang ganda na. So nagsusubo ito ngayon. Uh, ipapakita ko naman sa inyo mga kabigote kung paano nyo ma-identify yung inakay pa lamang kung ito ay dilute. May ilan akong inakay dito ay, so ipapakita ko sa inyo mga kabigote.
Yan. Aray mga kabigote, ang isang example. Yan. Kapag uh, ito medyo ano na eh, medyo malaki na eh, may balahi-balahibo na. Pero kapag ganito pala, makikita nyo yung uh, beak niya mga kabigote, ano, ay light. Okay? So kasi kapag sa mga non-dilute bird, makikita natin yung beak nila, ang lining, mas matingkad. Ito kasi mga kabigote, yan, makikita ninyo. Paano ba ito focus? Wait lang. Focus, focus. Di ma-focus mo. <laughs> Yan, light yon. Light lang mga kabigote. Oh. So siya isang dilute. Kung makikita ninyo mga kabigote. Oh. Ah, ang haba ng tuka, ano? Ito yung mga gusto kong tuka eh. Ito yung inakay mga kabigote nung huling ipinakita ko sa inyo na dilute. Dilute bird din siya. Tapos nakakita ko na bronze yung kanyang uh, tuka. Magpapakita ito mga kabigote ng bronze. Ayun, okay. Aninag ko na mga kabigote yung bronze dito sa may part ng bar niya eh. Yan. Ay, ah, dilute bird ito mga kabigote. Dan din ito, dan. Gandang ibon mga kabigote, oh. Ayan. Mga kabigote, last na last nating ano, inakay, yan. Tamang-tama ito ay two days old pa lamang. Makikita ninyo magandang tuka niya, mahaba. For racing purposes natin ito eh, program. Yung kanyang tuka mga kabigote, may linya. Paano ko ba ipapakita niya? Yan. May linya siya. Ano? Pero light yung kanyang linya. At yung kanyang tuka ay light. Ano? So ibig sabihin isa siyang dilute bird. Okay? So ang magulang niya ay isang T-checker na T S two non-dilute. Ano? At ang tatay niya is spread. Ano? Yung black nating tinatawag. Ngayon, so ala, ito ay magiging kak mga kabigote. Lalaki ito. Kasi yung mga magulang niya parehas hindi dilute eh. So ibig sabihin hetero, hetero na siya for non-dilute kasi dilute bird siya. At ang dilute mga kabigote, mas maninipis ang yellow feathers. Itong mga feathers na ito. Ano? Yung feathers ng inakay, oh, mas maninipis. Yan. Ito mga kabigote, oh. Dilute. Yan. Gandang ibon, no? Yan. Okay, so mga kabigote, yun lamang ang ating topic sa ngayon. So sana na, uh, natutunan nyo, lalo na siguro do sa iba na nalilito sa dilute saka sa non-dilute. Basta mga kabigote kasi, ang brown, ano, yung brown bird, ang dilution ng brown bird ay khaki. Ano, ibig sabihin yung khaki ay dilute brown. Yung red naman, ang ano niya, ang dilution niya ay yellow. Ibig sabihin yung yellow ay dilute red. Okay? Ang dan naman mga kabigote ay dilute blue. Okay? Ibig sabihin yung mga dan natin, mga dilute blue bird sila. Okay? Yun lamang mga kabigote. Maraming salamat at sana ay mayroon kayong natutunan dito sa aking uh, video na ito ngayon. Okay? We'll see you next video. Maraming salamat and goodbye. Bye!